Magandang hapon po mga boss. Welcome ulit sa aking channel, AntingGaling T V. Ngayong hapon na to ay ano, magpapakain na naman tayo sa ating mga alaga, itik or manok. Itong ginagawa ko, gagayat ako ng kangkong at saka puno ng saging. Ito lang yon mga boss, para katipid tayo sa feeds. Haluan natin ng darak. Saka haluin lang to. Mahirap pag wala tayong machine eh. Baka sa susunod na ani, mayroon na tayong mabili. Yan. Okay. Organic na pagkain na. Ito na yung darak mga boss oh. Binabad ko na sa tubig. Ito na yung darak. Ihalo na natin sa darak. Hindi ko na nilagyan ng niyog dahil hindi ako nakakuha ng niyog. Ito na yan ang resulta mga boss oh. Magpapakain na tayo doon. Ito na tayo mga boss, papakain na tayo sa ating maliit na itik.
Pati mga manok kumain na rin, oh. Ang ingay-ingay malaki. Ayan, oh. Ingay-ingay na. Oh, dito na naman tayo sa malaki. Gutom na kayo. Wait lang ha. Ito na, mapapakain na po tayo sa akin yung malaki. Grabe lang kumain mga boss, oh. Kahit darak lang at saka kangkong. At saka puno ng saging. Oh. Tingnan mo naman eh. Ang tataba nila eh, oh. Hindi pa sila makaubos yan. Eh, sa isang araw eh, tatlong beses ako mag-ano eh. Tatlong beses ako magpakain. Umaga, tanghali at saka hapon. Pero, tingnan mo naman oh. Busog na busog eh oh. Baka siguro may makaitlog nito. Ang ano na eh. Bilog ng puwet eh.
Subukan ko hindi lagyan ng feeds. Kung talagang mangingitlog siya, di okay. Kahit mga twenty percent lang. Pang ano lang, pagkonsumo lang. Yun nga pala mga boss, salamat po sa lahat sa mga subscribers ko at saka mga viewers ko. Shout out po lahat sa inyo mga subscribers. At sana po hindi kayo magsasawa suporta sa aking mga videos. Paki-share, like and share na lang po. Kung nga pala si Boss Anting ay isang simpleng boy na may simpleng buhay at may simpleng pangarap. Salamat po.